Sino raw itong pamilya ng politiko ang umepal sa graduation ng mga senior high school student sa kanilang syudad? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, inimbitahan daw ang alkalde na siyang magbibigay ng inspirational message sa mga nagsipagtapos na mag-aaral. Matapos magsalita ang alkalde, sumunod naman daw ang kaanak niyang mambabatas na hindi lang upuan ang binuhat, pati na ang lamesa dahil sa dami ng mga isinulong daw niyang panukalang batas. Noong makatapos na ang mambabatas, abay, sumunod naman ang kaanak nitong barangay chairman at nagbida rin tungkol sa mga nagawa niya sa barangay. Kayo, mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.